Good evening, sir. Gandang hapon, mga amigo. Andito tayo ngayon sa bayan ng Cataingan at papunta tayo ngayon sa Masbate City, mga lodi. Ang problema, meron daw checkpoint dyan sa unahan. Agoy. Kaya pala maraming nagaturumpukan didi sa higad sang kamino, mga amigo. Kay igwa galing checkpoint sa unahan. Amo yan sabi ko sa inyo, mga lodi, na dapat sumunod tayo sa batas trapiko, mga amigo. Ayan, para hindi tayo maabala kung saan man tayo pumunta, mga lodi. Ayan, so dapat rehistrado yung ating motor at syempre, kumuha din tayo ng driver's license, ano, para naman hindi tayo maabala pag tayo ay magta-travel, no? Katulad sa inyo. Ayan, shoutout na lang sa mga na-stranded dyan, ano? <laughs> So, yan. So, dapat kumuha tayo ng lisensya at iparehistro yung ating motor para hindi tayo magkaaberya sa ating mga travel. At ito nga, mga amigo, papunta tayo ngayon sa Masbate City, pero alam nyo, mga amigo, kinabahan tayo. <laughs> Kasi ibang motor kasi yung dala natin. Yung maliit, yung malaki kasi na motor na dala natin, kumpleto yon. So, ang problema, itong maliit kasi, hindi ko pa to narerehistro, mga amigo. Ano, kasi busy tayo. Kaya naisip ko na ito yung dalhin papuntang Masbate City kasi nga yung ilaw nito okay. Yung malaking motor ko, eh, pundido yung ilaw noon kaya hindi ko pa naayos. Ayan, so biglaan din kasi yung travel namin papuntang Masbate City, mga amigo. Kaya ito, naka-travel tayo. Agoy, rode. <laughs> At kung mapapansin nyo, mga amigo, bakit tayo dumiretso kahit alam natin na may problema yung sasakyan natin? Ito kasi yan, mga amigo, ano? Pag alam natin na meron tayong problema, ayan, so nagbabakasakali tayo kung makakatagos tayo, makakalagpas tayo sa checkpoint. Pero once na sinita tayo, pinatigil tayo ng pulis, tumigil tayo, mga amigo. At syempre, ang una nating gagawin, batiin yung kapulisan. Yan, gandang hapon po, sir. Good evening po, sir. Ayan, mga amigo, ganyan ninyo. Tapos, pag alam nila na expired yung sasakyan mo, wala kang lisensya, so, humingi ka agad ng dispensa, no? Sabihin mo na lang na hindi mo pa naasikaso kasi nga busy ka. Ayun, kasi ang mga kapulisan naman, eh, nakakaintindi naman yan, mga amigo, kasi mababait naman yan, mga amigo. Yung ating mga kapulisan at ito nga, mapagas ngani kita anay didi, mga lodi. Kaya lang ang problema, brownout daw, agoy rodi. Yan, shoutout sa na gasolinahan didi sa Cataingan, mga amigo. <laughs> Pag brownout, waran supply ang gasolina kay waran generator. <laughs> Ayan. So, ayun lang, mga amigo. Tapos, pag-abot gaya namon di sa Masbate City, mga lodi, agoy, checkpoint na naman. Adi, nagkaigwa san checkpoint didi sa Barangay Tugbo.
Ayan, no, kung mapapansin natin, maraming nakatambay dito, mga lodi. Yan, checkpoint na naman, kaya kinabahan na naman tayo. Pero okay lang. Basta importante, mga amigo, sabi ko nga sa inyo, pag sinita tayo, tumigil tayo at batiin natin yung kapulisan. At ito nga, mga lodi, yan, talagang susulong tayo. Yan, tingnan natin kung gaano tayo katigas, <laughs> kung gaano tayo katapang. <laughs> Wag lang tayo matikitan, mga amigo, ano? Para hindi tayo magkaproblema kasi ang laki ng babayaran natin kung sakali na mahuli tayo, mga amigo. At dito na nga, agoy Rudy, nagsita si Manong, adi, mga amigo. Good evening, sir.
Evening, sir.
Comelec checkpoint lang po.
Yes, sir.
Mauran na.
Mauran.
Sa Cataingan pa kami hali.
Pa-check lang po.
Opo.
Driver's license to.
Ada po, sir.
Yes, sir. Thank you. Ayan, thank you kay sir. Kita niyo naman, mga lodi. So, binalik agad ni sir yung ating driver's license. Kung tutuusin, Comelec checkpoint yan. So, lahat, i-check dapat yan, mga amigo, pati ang rehistro ng motor. Kaya lang, maraming mga motorista ang dumadaan ngayon. Kaya, okay na sa kanya. Basta importante, naka-helmet ka, meron kang lisensya. Ayan. At nakasapatos ka, so diretso na. <laughs> So, thank you kay sir, ano. So, ganyan kabait yung ating mga kapulisan. So, basta makita lang nila na meron kang driver's license na pinakita at naka-helmet ka naman, o naka-proper attire ka naman, di okay na. No, para hindi ka na maabala. Ayan. Pero kung chinek nila yung rehistro ng motor, agoy rodi, problema ta sanda ko. <laughs> Ang mangyayari, makiusap na lang tayo para hindi tayo magkaproblema at magmulta, mga amigo. <laughs> So, ayun lang, ano. So, paano, mga amigo? Hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala dito sa Masbate, please follow and subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye-bye, mga amigo.